Matyagang naghintay ang grupo ng magulang na ito sa Melvin Jones Grandstand. Galing pa sila ng Rosario, La Union. Kanilang pakay, magbigay suporta at inspirasyon sa kanilang mga anak para sa kanilang pakikilahok sa Panagbenga Grand Street Dance Competition. Pero bago pa yan, isa rin sila sa mga inaasahang magpapasiklab sa opening parade ng Panagbenga Festival 2025 bukas, February 1.
Very proud po ako sa kanila kasi pinapakita nila yung ano, talent nila.
Ang mga chikiting, hindi ininda ang lamig ng panahon at lakas ng hangin sa kanilang pag-iensayo. All smile sila sa pagsasayaw sa saliw ng Panagbenga hymn. Emosyonal naman ang ilang magulang. Ito raw kasi ang unang beses na sasali ang kanilang mga anak sa Panagbenga.
Very proud din. And nire-represent namin yung Rosario Integrated School. And at the same time, pride na rin ng Rosario, La Union. Siyempre, as a parent, mapupunta ang anak mo dyan, napakalaking bagay na. So, <laughs> Oh, siyempre, tears of joy.
Naluluha ka nga, ma'am.
Very excited. Lalo-lalo na kaming mga parents, proud parents.
Manalo, matalo, go pa rin.
Siyempre, sir.
Laban.
Laban. <laughs> Lalaban.
Ngayong taon, bukod sa Drum and Lyre Competition, magtatanghal din ang iba't ibang cultural group.
For the drum and lyre, yes. 30% of their scores will come from this performance on February 1, the rest of which will be on February 22. For the cultural groups, this is an exhibition for them. Kasi ongoing pa yung screening namin sa cultural showcase on February 15. They have until February 5 to finalize their entries, a minimum of 50. So yung mga sumasali dito sa February 1, we're very open to the cultural dance groups. Yung mga hindi kayang sumali sa February 15 because they have a very small number, this is their opportunity to shine.
Samantala, kasado na rin ang pwersang gagamitin ng Baguio City Police Office sa month-long celebration ng Panagbenga Festival. Nasa 1,400 na mga uniform personnel ang ipakakalat para sa seguridad ng mga dadalo sa pagdiriwang.
We have to also consider those things in our plan. And yung mga hindi rin natin na we also don't discount the possibilities na merong mga, let's say for example, stampede, yung what ifs. We have already contingency plans about that. Ano, what we're going to do, how we're going to react it, so that we're going to ensure, ika nga, yung sinasabi ko, yung safety and security and the success of these events.
All systems go na rin ang ruta ng dadaanan ng opening parade bukas. Ang parada magsisimula mula Panagbenga Park at magtatapos sa Melvin Jones Grandstand. Samantala, mula alauna ng madaling araw hanggang alas 3 ng hapon, isasara ang kalsada mula Panagbenga Park sa South Drive, kahabaan ng Session Road, Magsaysay Avenue, Harrison Road, Jose Abad Santos Drive, Lake Drive, papasok ng Melvin Jones Grandstand. Mayroon namang alternatibong ruta. Ang mga biyaheng La Trinidad, Naguilian Road hanggang Bokawkan Road ay maaaring dumaan sa KM3 Asin Road at Suello Village Road. Ang mga light vehicle naman na papalabas ng Marcos Highway, maaaring baybayin ang Baguio Country Club Road, papalabas ng Camp John Hay, Loakan Road hanggang sa marating ang Balacbac Circumferential Road. Narito naman ang ilan pa sa mga alternatibong ruta. Payo nila sa mga motorista na planuhin na ang magiging biyahe bukas para hindi maipit sa mabigat na daloy ng trapiko.
Sabay na tumba! Takbo!
Jose Robert Inventor, RNG News.